So ito na nga mga katropa, ang lola niyo umattend ng binyagan. Aba, laking gulat namin dahil nasa labas si Father, wala sa loob ng simbahan. De, joke lang. Shout out sa'yo, Father. At ito nga bago kong kumare, hindi man lang kami tinapan na may piyestahan pala. Ayun, hindi namin alam kung saan kami pupunta. Buti na lang nag-alboroto si baby. Gustong lumabas ng simbahan. Abay mana sa ninang, ayaw sa simbahan. <laughs> At nung pumasok nga kami ng simbahan, aba, nanakit ang aking katawan. Pero buti na lang kinakausap ako ni baby. At talaga namang aliw sa kanya, bente. At ang mister, ayaw bitawan ng baby. Huy, hindi na tayo pwedeng gumawa niyan. Manghihiram na lang tayo dahil inubos mo na yung matres ko. Char. At dahil nga napakahaba pa ng misa, inaaliw muna ako ng baby. Alam na alam niya talaga ang kahinaan ng ninang. Kinakausap ako kahit hindi ko siya naiintindihan. Sa part na yan, parang gusto ko na rin mag-baby talk. Ito naman kasi si baby, baka alam niya talagang naiinip si Ninang. Sa part na yan, parang kami dalawa lang nagkakaintindihan. At ayun, napagod yung bata. Hindi niya kinaya ang powers ni Ninang sa kadaldalan. Payo ko nga lang pala, bago kayo gumawa ng baby, kailangan lagi kayong handa. Handang mapagod at mapuyat. Mag-alaga ng baby. Handa rin dapat kayo sa mga savings. Oo, kasi nine months nyong nasa tiyan yan, aalagaan nyo rin yan. Aalagaan nyo habang nasa tiyan. Lalong-lalo na paglabas ng baby. Nako, mas magastos ang gatas at diaper. Kaya naman ang masasabi ko lang mga daddy, isipan nyo munang mabuti bago kayo gumawa ng baby ni mami. Napakapalad ng mga sanggol na iniluluwal sa mundo na may maayos at mabubuting magulang. Kaya naman mahalin ninyo ang inyong mga magulang paglaki ninyo. Dahil napakalaking sakripisyo ng mga magulang ang ginagawa nila para lang mabuhay ka sa mundo. Ikaw yung napaka-fragile na iniingatan ng mga nanay sa mundo. So ito na nga yung pinakahihintay sa lahat, ang kainan. O, sinong relate dyan na kapag may kainan, alam nyo na yung kasunod. Siyempre, ang mag-Sharon. At ayun na nga ang problema ng inyong katropa, nakalimutan namin magdala ng bag. Joke lang, sa ganitong handaan, sapat na ang maraming kwentuhan at pagkilala sa mga bago mong kaibigan. At ito naman si baby, hindi nawawala ng energy. Parang gusto niya nang mag-back sa mga oras na yan. Parang sobra na siya nagmamadali. Yung tipong gusto niya na maglakad kahit kamay lang yung gumagapang sa kanya. Sa sobrang daming handa, ito lang ang mga kinuha kong favorite ko. At aba, may pagbukas pa ng mga gift ang baby. At dito nga sa part na to, makikita mo talaga kung gusto ng baby yung gift o hindi. Kung paano mo malalaman, tignan mo yung reaction. O diba, umpisa pa lang parang ayaw niya na. Parang ayaw niya makita yung loob ng gift. Pero parang nung bubuksan na ito, nagbago ang kanyang mood dahil sa pangalawang gift. Naku naman baby, mukhang mapili ka talaga sa gift. Pero mas mukhang bet niya yung pangalawa. At mukhang masaya siya sa kulay ng shoes. Dahil nanahimik ang mood niya dyan. Naku naman baby, bata ka pa, may attitude ka na, nako. At mas natuwa pa siya nung nabuksan namin ng pinakahuling gift. Este, mas natuwa pala yung nagbubukas ng gift. So ayun, relate din ba kayo sa ganitong sitwasyon ng nagbubukas ng gift? At na-excite kayo kung anong laman ng gift? So lahat naman tayo, mapabata man o matanda, may ngipin o wala, charot. Ay tuwang-tuwa kapag nakaka-receive ng mga regalo. Lalong-lalo na mas nakaka-excite ang magbukas nito. At syempre, tuwang-tuwa ka kapag lalo na yung niregalo ng tao ay magagamit mo. At yung hindi mo expected. At syempre, yung napakamahal, dun ka magugulat. At talagang magulat ka dahil papalitan mo rin yun ng mahal. And so ayun, nag-filter nga ako dyan.
Pagod. Nagmamadali sa akin mo.
Sabi ni Mami.
Ayan, nagiinom. So hanggang dito na lang mga katropa. Thank you for watching.